Ang kanyang tornilyo. So ang kailangan na yan, ito malaki siya oh. Hindi katulad ng So ayan, magandang hapon mga master. So for today's video, papalit tayo ngayon ng <clears throat> brake lever o itong handle ng preno o sa caliper natin. Pagpapalit tayo nito. Ito in-order natin sa online, dumating ngayon, kakabit natin. Ito yung brake lever na pang wave 100 at saka 125. Ito yung kakabit natin dito. Ito yung kakabitan natin. Rusi 100cc yan. Yung sa misis ko na motor. Dahil ito wala na, sira na to. So kakalasin natin ngayon yan. Ito kakalasin natin. Ayos pa naman yung kanyang hose dito. Ayos pa naman itong caliper niya dito. Ayos pa. <clears throat> So kapalit lang din natin ng brake pad niyan. Makapal pang brake pad. Ang sira lang ito. Ayan. So hindi na yan stock. Bali pandalawa na to. Ito yung stock niya. Yan, yan ang stock niya. Ito yun. Ayan, yan ang stock. Halos ang in-order natin ay kaparehas ng stock. Yan o. Kaparehas ang itsura. Kaya lang medyo mataas to. Makapal, mataas ang kanyang pinakatangke. And ito naman, mababa, replacement lang kasi. Pero okay na rin yan. Ayos na rin. Mababa lang siya oh. Pero ayos na rin. Okay. So tara, ikabit natin ito mga master. Kakalasin muna natin to ulo, itong headlight. Kakalasin natin. Tsaka ito, kakalasin pa rin to. Itong ano, itong side mirror kakalasin din. So ayan, samahan nyo ako. Ikabit natin yan. Nga pala, yan ay ano na, 2016 ko kinuha. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bale, 9 na taon na yan. Wala pang ano dyan, wala pang nagagalaw makina dyan, wala pa. So ang napapalitan pala dyan, mga gulong, tsaka yung caliper. So yan, tambutso, pinalitan ko. Ang tambutso kasi naputol doon sa may malapit sa makina. Ayan.
Side mirror, pero makina niyan ayos pa. Walang karburador, ayos pa yan. Wala pa kinaalis na ano dyan ang karburador. So kuhanin muna natin yung ating 14 ditong yabe. Kuhanin muna natin dito yung sa secret pocket niya. Ang ating makina. Este. Ang ating number 14 na liyabe. Ayan. Dalawang liyabe ang kailangan natin. 14 at 8. Ito. Number 14 at saka number 8. Itong kailangan natin. Kalas muna tayo ng side mirror. Ang kinakalas ko dito, ito lang muna. Ayan. Kailangan natin alisin to eh. Kasi hindi natin matatanggal yung tornilyo dyan sa dalawa. Ayan. Ang hirap nitong deep clearance mga master. Ang daming kalasin. Ang daming tornilyo na kakalasin. Ay, dalawa. Pero matagal kong nakasama to. <clears throat> 2016, 2022 ko na to binitawan. Ayan. Ito pa pala. Si misis nang may hawak nito. Hindi na ako. Kalas, kalas. Hirap dito pag ano. Yan. Alis na. Ganun lang naman kadali eh. Kailangan may kawang lang dito kasi may bilog to dito mga master. Ayan, may bilog na yan. Yan. Kailangan niyang anuhin. Ay, yun pala. Nasabit pa. Mahaba kasi. Mahaba kasi ang screw. Hindi basta-basta mahugot. Yan. So, ayan na. Nadali na nga. Nakalas na. Tapos, hugutin natin. Isip natin talaga. Dapat secure lagi.
Yan. So ito na yun ngayon. Basag na rin mga master. Ang clearing sa ilalim. Ayan. Ito. Ang sukat nito eh. Buksan natin. Ito kasi ang kailangan natin palitan. Kahit ginawa ko na to eh. Yan. Kailangan na talaga siyang palitan, baby. Ang ating triangle rings. Number ano to? 12 mm. 12 mm. Ayos pa naman ang hose nito mga master. Itong linya niya ayos pa naman. Ang problema lang ito lang eh. Alisin natin to.
So ayan, bago na ulit. Bago na ulit. Tapos ito. So ganun lang kadali mga master. Order lang kayo kung saan nyo gustong online. So sa TikTok pala mayroon akong ano, kung mag-order kayo sa TikTok. Meron akong shop sa TikTok. So order lang kayo dyan. Meron akong ano dyan. Sa TikTok ay Boss Rick. Hanapin nyo lang BOSSRIK TV sa TikTok. Ayan, para sa gusto mag-order ng ganito, meron ako. Mura lang yan mga master, halagang 128 lang. Ayos na. Meron ka ng brake lever sa ating Rusi 100 at saka sa, kasi pang 125 to, 100 125. So ayan, bibili muna tayo ng brake fluid para isa ng trabaho. Hindi na tayo magpaulit-ulit. Lalagyan na natin. Lagyan na natin brake fluid. Bibili tayo sa bayan, samahan nyo kami. Punta tayo ng bayan. Let's go.
2 hours later.
So ayan, nandito na tayo mga master. Bibili tayo ng brake fluid.
Tinapay pala.
Oh, sige. Brake fluid nga. Magkano?
60.
50 na lang. Ayan. Gagamitin natin sa ating thank you sa tawad. <laughs> Ayan, 60 daw mga master. Binigay sa atin ng 50. Ayan, lagi naman ako dito nabili. Dito sa tindahan na to. Dito ako nagpapaayos kasi mura dito ang gulong. Ayan, sila. Sila yung mga nag-ayos dito. So, ayan. Sa mga gusto magpaayos ng motor, pumunta na kayo dito. Mura lang dito sila mamili. Tune up ay ano lang, 50. Ayan.
Ang tindahan to. So ayan, let's go. Makakabit na natin yung ating brake. At tayo ay nakabili na.
Kaya kung mga ginawa, kinain ko kanina.
Nang, yung sa barya.
Diyan na lang sa may silid. Sa barya, hindi ka tumingin din sa bulsa.
Hindi ako tumingin dyan.
Inubos ko pala ang aking barya lahat ng ginamit mo.
Hindi, may 100 doon. So may Jollibee na pala dito mga master sa amin, San Jose. Ayan, ayan ang Jollibee namin. McDo na lang kulang. Siguro ko itong ano, meron dito kasing bakante. Nasaan na yun? Ay, nandun pala bakante, baka tatayo na doon McDo. Ayan o, Jollibee natin mga master dito sa San Jose. Ayan. Jollibee! Ayan. So, may ano pala dito, may PLDT yata to dito. Tatanungin nga natin kung bakit may problema na naman yung aming ano, yung aming rotor doon sa PLDT. Nagpula-pula naman, nagblink-blink na naman ng pula. Tanungin nga natin ito dito mga ito, kung PLDT kayo, PLDT ba ito? Namula na naman yung aming rotor doon eh.
Lagi na lang tayong namula.
Boss, pwede magtanong? PLDT po yan? Hindi, apektado. Apektado lahat doon, pupunta doon siguro.
Bigain.
Kaya pala, ano, wala doon kami.
Biglang nawala. <laughs>
Nag-blink-blink ng pula. Pero pag naayos naman ho yan, ah, okay na.
Mag-okay na ho yan.
Oh, kala ko katulad din ng dati eh, na ano.
Ah, okay, sige.
Nasunog ko kasi kay.
Oh, paano nasunog?
Eh, ano, may sunog ko.
Ayun.
Kuryente.
Damay.
Ayun pala. Hindi kaya nakidlatan yan, boss?
Hindi man, boss. Sumabog yan yung transformer.
Ah.
Transformer ang ano ng kuan battery.
Ayun pala, bumaba oh. Bumaba ang fuse ng battery. Tapos nasunog pa. Mga ilang oras pa?
Siguro mga 3 oras, sir.
Mga 3 oras pa. Ay, salamat pala.
Eh, bigla kasi eh.
Oh, maliliit pala yan. Oh, pang maliliit lang palang wire niya. Masilan pala yan.
Salamin lang yun.
Ayan. Ayan mga taga PLDT. Shout out sa mga taga PLDT. Nagba-vlog tayo, boss. <laughs> Ayan oh, nagba-vlog tayo. Ayan. Ayan pala. Kaya pala apektado din kami. Ayan pala, may nasunog pala dito sa may Palangka. Ayan. Ayun, shout out sa mga taga PLDT. Nag-blink-blink doon sa amin kanina eh. Sunog pala talaga oh. Ano? Let's go. Oh. So, alam na natin ngayon. Master, nakabili na tayo
Wala ba?
ng ating brake fluid. Kailangan lang natin butasan.
Nanununo na. Dali na yung hopya, Papa. Dali ng hopya.
Kailangan mo ma?
Wait lang, ililipat ko rin para ano magliwanag dyan.
Kailangan ng
Okay! Lipat, lipat, lipat. Ano?
baka madali mga sagi dyan, mga kuwan ha.
Wala yan. Hindi yan. Malayo pa. Yan aking mga uniform ng aking estudyante. Wow! Bakit hindi mo pa pala rin inubos na by coronavirus na ito? <laughs> Ricky. Tawag coronavirus rambutan. <laughs>
Silip-silipin mo dito, mama ha.
Paano ba makita? Ay, maganda yan dahil may ano.
Ayan, nandyan oh.
Matamis.
Ayan.
Ayan. May preno na. Kung gusto nyong medyo malapit ito dito, para lapitin natin, bubuksan lang to. Bubuksan lang. Palapitin natin ng kaunti kasi masyado naman malayo. Ayan ha. Yan lang mga master ang sekreto dyan. Ito. Para lumapit siya ng kaunti, masyadong ano.
Eh,
Yeah. No.
ang layo.
So ayan mga master, kung kailangan na, kung gusto niyo malapit ito dito, yung mga hanggang dito na lang, mga ganyan na lang. Pag pindot nyo hanggang dito na ito, hanggang dito na, yung magiging ganyan siya. Ito lang yun, ito lang yung sekreto dyan. Pindutin nyo to ng ganyan malakas, ay yan malakas. Basta pindutin nyo. Tapos may bubuksan tayo dito. Ito yung bubuksan natin. Kasi lalabas dyan yung fluid. Buksan natin yan. Ayan, bubuksan natin yan. Ito. Ayan. So, huwag mo munang bibitawan. Sasara mo muna dito bago bitawan. Ayan. Ayan. Limas na. So, ayan. Dito, ang kailangan natin, ano lang tayo, repeat. Ano lang natin, ulitin lang natin ang mga kailangan natin. So, dito, kailangan natin ng, ayan, number 8 na open rings. Ayan, ayan to. Tapos, dito naman ay number 12 na, kung mayroon kayo back rings, okay. Basta number 12 nandito, 12.
Okay, ayos na. May preno na siya. Nalagyan na natin. Maraming maraming salamat sa pagsama. Ayan. <clears throat> So, ayan. Nalagyan na natin ng preno. Saglit lang. So, nagtagal lang tayo dahil bumili pa tayo ng brake fluid. So, ayan lang. Pag sira ang ganitong lever nyo, brake lever, ay magtungo kayo sa aking TikTok account. O, ayan, sa TikTok shop ko. Ayan. BOSSRIKTV, ang aking TikTok account. Order na kayo. Ayan. Doon lang kayo. Mura lang yan, mura lang. So ayan, maraming maraming salamat sa pagsama. Sana may matutunan sa video natin na to. Thank you. God bless.